Magandang araw sa ating lahat mga kabayan, saan man kayo panig ng daigdig naron. Nandito ako ngayon dahil Biyernes Santo sa sikat na simbahan ng Grotto dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Ang tatlong topic natin ngayong araw na pag-uusapan, no? Tatlong mahalagang topic na very fresh naman. Okay, una, ang pinakamalaking comeback sa sports history na tinampukan ni siyempre ni Tiger Woods. At ang nagsabi nito, yung kinikilalang GOAT ng NBA o ng basketball na si Michael Jordan. Kapapanalo lang ni Tiger Woods ng kanyang ikalimang master sa golf, no? Bakit ito ang biggest comeback? Kasi akala ng marami, tapos na yung career ni Tiger Woods nung panahon na siya ay nagkaroon ng malaking-malaking iskandalo sa kanyang personal na buhay. Siyempre, hindi na natin tatalakayin yun, no? Kung ano yung iskandalo na yun. Supposedly, tayong mga sports fans, alam na natin yan lahat. Okay. 2005 pa, huling nanalo ng Masters si Tiger Woods. So, ibig sabihin, after 14 years, tsaka muli niya napanalunan to, no? Isa sa mga pinaka-prestiyosong championship sa larangan ng golf. May time kasi na yung buhay ni Tiger Woods ay bagsak na bagsak, no? Yun nga, yung iskandalo niya sa pamilya. At dahil nga sa mga iskandalong to, pati yung kanyang mga major sponsors, alam niyo nung araw, napakaraming sponsorship ni Tiger Woods, no? Pati yung mga major sponsors niya, nag-alisan sa kanya. Ayaw maiugnay yung mga iskandalong to sa kanilang mga brand products. Nag-iisang Nike na lang yung natirang major sponsor ni Tiger Woods. Para magkaroon kayo ng ideya ng mga pinagdaanan ni Tiger Woods for the last 20 years. Nagkaroon siya ng mga sari-saring injury sa spine, sa Achilles heel. 2 years ago, nahuli pa siya, no? May mga mugshot, kumalat pa rin, no? Sa DUI. DUI pala. Driving under influence o sa madaling salita, nagmamaneho ng lasing. Alam niyo naman sa Amerika, masyadong bawal yan. Okay. At tapos, before pa niyan, nagparehab din to si Tiger Woods, no? Ang pinarehab niya, yung kanyang sex addiction na nag-lead nga to sa pagkasira ng mismong pamilya niya. Okay. So sa ganyang sitwasyon na saksakan ng daming injury, tapos saksakan ng mga intriga sa buhay, pagkawala ng sponsorship, eh lahat na nagsasabi na wala na si Tiger Woods, laos na o hindi na makakabangon sa sports na to. Bakit kasi itong sports na to? Ito kasing golf, Ito ang, bukod sa chess, ito ang pinaka-mental sa lahat ng mga sports, no? Ito ang gumagamit talaga ng grabing pag-iisip. Siyempre, bukod sa chess. Okay. So, mali. Dahil nga wasak na wasak, bagsak na bagsak, yung buong pagkatao ni Tiger Woods noong mga panahon na yun, wala na mag-aakala na muli siyang makakabalik at mananalo ng isa sa pinaka-prestiyosong championship sa golf. Kasi 2005 pa, 14 years ago, at sa kanyang edad na 43 years old. Okay? So, ang nagsabi na yan ng biggest comeback ay yung mismong ating tinatagurian na GOAT ng basketball. Okay. Punta naman tayo sa pangalawa nating topic ngayon. Ito naman ay may kinalaman sa paghiganti. Actually, hindi naman paghiganti, no? Pagdurog ng Golden State Warriors sa LA Clippers. Pinangunahan ng kanilang number 1 superstar at kinikilala ngayon ng maraming sports writer at mga sports analyst na pinakamagaling sa NBA sa kasalukuyan, si Kevin Durant. Okay, ano ba ang ginawa ni Kevin Durant? 38 points para sa Game 3. Samantalang yung naunang Game 1 at Game 2 ay parang ang datingan natin sa mga sports analyst, parang kayang-kaya siyang tauhan o i-psych ng tumatao sa kanya, particular si Beverly. Nangyari kay Kevin Durant, nung Game 1, pareho sila na-eject ni Beverly, no? Yun, dahil sa walang tigil na pagtatalo, no? Okay. Sa Game 2 naman, na-fouled out to si Durant matapos na makakumit ng tatlong sunod-sunod na offensive fouls. Maraming mga basketball analysts ang agad na tinawaran ang kakayahan ni Durant o ang kanyang mental toughness pagdating sa mga ganitong laro, no? So pinakita nila lahat ng mga nag-analyze ng Game 1 at Game 2 na maaring si Kevin Durant ay naapektuhan ng ginagawa sa kanya ni Beverly ng paraan ng pambubuyo at paraan ng psychological warfare na ginagawa sa kanya ng LA Clippers. Pero sa press conference, isa lang ang tanging sinabi ni Kevin Durant. Ang sabi ni Kevin Durant, "I am Kevin Durant." Yun lang, mga kapatid. Parang nagdeklara siya after nung laro ng Game 2 na siya si Kevin Durant.
Okay, ano epekto ng deklarasyon na to? Dineklara niya na I'm the greatest player now at this moment sa NBA. Wala na si LeBron, ako na, Kevin Durant. Yun lang ibig pakahulugan niya nun eh. Game 3, pinatunayan niya na siya na nga si Kevin Durant. Umiscore ng 38 points at walang nakapigil sa massacre na ginawa ng Golden State Warriors dito sa LA Clippers. So lamang ngayon sa seryeng to, 2-1 ang Golden State Warriors laban sa LA Clippers. At napatunayan na Kevin Durant na siya nga si Kevin Durant. Okay, ikatlong topic natin ngayon. Kaibahan nung unang dalawang topic. Pinag-usapan natin yung greatness sa larangan ng sports. Napakita ni Tiger Woods ang greatest comeback, no? After decades, 1.5 decades, tsaka uli siya nanalo ng Masters. At pinakita naman ni Durant yung greatness niya sa basketball player. Meron namang isang boksingero na nagngangalang Terrence Crawford na hanggang ngayon ay humihingi o naghahangad o naghahanap ng pagkilala mula sa mga boxing aficionados at lalong-lalo na sa mga pangkaraniwang fan ng boxing, no? Okay. Bagamat napakarami ng titulo na napanalunan, 4 na championship belt sa tatlong magkakaibang weight division, ay hindi pa rin nasasatisfy ang kagustuhan ni Terrence Crawford na kilalanin siya na pinakamagaling ngayon na boksingero sa buong mundo ngayong panahon na to. Okay. Maaring si Bob Arum ang nagdala sa kanya diyan sa pagkilala na yan na one of the best pound for pound boxer ngayon. Subalit, eto ring kanyang promoter na to ang humahadlang para kilalanin talaga siya na undisputed pound for pound king. Diba? Unlike nung mga nakaraan. Bagamat maraming praises, sari-sari, eh karamihan tong mga to, nagmumula to sa mga boxing expert, yung mga malalalim yung pagmamahal sa boxing. Pero yung mga pangkaraniwang boxing fans, hindi halos nagre-register etong si Terrence Crawford. Sabi ni Bob Arum, si Terrence Crawford ay maaari daw ihalin tulad. Ang husay at ang galing ni Terrence Crawford ay maaaring ihalin tulad kay Sugar Ray Leonard.
Tama, pwede. Pwede namang ihalintulad. Ang problema, ano yung pruweba? Di ba? Kasi paano ba nasusukat ang greatness ng isang boksingero? Paano nasusukat yung tunay na husay at galing ng isang boksingero? Kinakailangan mo muna na mapalaban siya sa isang great fighter o isang great boxer na kinikilala ng buong mundo. Kung di man buong mundo, ay kinikilala naman sa mundo ng boxing. Okay. Ang nangyari kasi kay Terrence Crawford, bagamat pwede ngang masabi na isa siya sa pinakamagaling, wala namang patunay. Wala pa siyang nalalabanan na ang maaari lang maipagmalaki, lalo na sa division na niya na welterweight, ay si Jeff Horn lang, na ang tanging kwalifikasyon naman ni Jeff Horn ay yung pagkakapanalo niya kay Manny Pacquiao. Na alam naman natin lahat na ito ay isang hometown decision at alam din natin lahat na nadugas ang ating pambansang kamao dito sa laban na to. Okay. So, nagmamatter din. Hindi lang simpleng magaling kang panoorin, maganda kang tignan, malakas kang sumuntok. Nagmamatter din to sa competition. Bakit sinasabi? O, tignan mo, suriin mo si Mayweather at saka si Pacquiao. Kahit na anong ibato nyo riyan, wala na makaka-question sa pagiging best boxers nila nung time nila. Ibig sabihin, nung rurok ng kanilang kasikatan, nung rurok ng kanilang kalakasan, wala nang magsasabi na hindi sila yung best boxers at the time. Bakit? Kasi yung pinagdaanan nilang kompetisyon. Nakita nyo naman, ang who's who on boxing, nakalaban ni Mayweather at Manny Pacquiao. Okay, kukumpara man siya kay Leonard. Kinukumpara ni Bob Arum. Si Leonard kaya ganun kadakila bilang boksingero. Eh meron siyang Duran, meron siyang Hearns, meron siyang Marvin Hagler. Sino ang nakalaban ni Crawford na maaring ikumpara ron sa tatlo na yon? Wala pa sa ngayon. Si Amir Khan, kahit talunin niya ni Crawford, hindi naman niya talaga kalebel. Baka nga matsambahan pa siya eh. Baka nga ma-expose siya ni Amir Khan kung gaano lang siya kagaling. So titignan din natin. Yun lang yung exciting part dito. Baka ma-expose lang siya ni Amir Khan kung ano lang talaga yung level niya sa boxing. Okay, tignan natin. Eh, sino ba may kasalanan kung bakit hindi sumikat? Yun na rin, yung kanyang promoter na masyadong maalaga.
Kung balikan ko lang yung history ng konti ng boxing under kay Bob Arum. Alam mo, may mga ganyan ng pag-alaga si Bob Arum na hindi natuloy yung kasikatan eh. Kung natatandaan ng mga kasing edad ko, mas may edad pa sa akin, inalagaan niya yung dalawang undefeated boxer, si Juanma Lopez. Kailan lang yun eh. Juanma Lopez at si Yuriorkis Gamboa. Lagi pa magkasama yan sa isang boxing event. Laging pinagsama, undefeated boxer. Etong formula na to, nakuha to ni Bob Arum, yung naglaban na napakalaking event nung parehong undefeated si Oscar De La Hoya at saka to si Felix Trinidad. Kung natatandaan niyo yan, parehong undefeated tong dalawa at naglaban, napakalaking boxing event. Eto, ang pagkakaiba nito, si De La Hoya hawak yan ni Bob Arum at si Trinidad naman hawak yan ni Don King nung araw. Pero ang pagkakaiba ni Yuriorkis Gamboa at saka ni Juanma Lopez, parehong hawak to ni Bob Arum. Inalagaan niya na napakatagal dahil gusto niya nga, pag sikat na sikat na sila, undefeated pareho, maglalaban kasi laki ng Trinidad at De La Hoya. Pero hindi nangyari yun eh. Bakit? <laughs> Unti-unti sila nagpagtatalo. Ang sumira nung malaking gamble na yun ni Bob Arum, ang sumira kay Juanma Lopez nung talunin siya ni Salido. At nag-return bout pa, tinalo pa rin siya ni Salido. At magmula nun, nawala na si Juanma Lopez, doon na napagtatalo. Si Yuriorkis Gamboa naman, eto sumira sa kanya. Di ba? Nawala siya, kinuha siya ng ano, nainip siya kay Bob Arum. Nawala kasi si Juanma Lopez eh, yung kanyang supposedly makakalaban na parehong undefeated. Di ba? Napunta siya kay 50 Cent. Tapos si 50 Cent naman, tsaka si Mayweather, nagkaroon ng break-up. Hanggang sa napunta si... Nawalan ng karir si Yuriorkis Gamboa hanggang pumayag siyang lumaban uli kay Bob Arum. Nilaban rito kay Terrence Crawford bilang isa sa mga tuntungan ni Terrence Crawford at natalo nga si Yuriorkis Gamboa. Ibig sabihin, yung pangarap na ipag-match ala Trinidad at De La Hoya, parehong undefeated, nabigo si Bob Arum dito kay Juanma Lopez at saka kay Yuriorkis Gamboa. Ngayon, ano naman ang ginawa niya rito kay Terrence Crawford?
Eh gustong-gusto makalaban ng mama si Manny Pacquiao. Parehong hawak ni Bob Arum, bakit hindi niya pinaglaban? Natatakot kasi siya na pwedeng talunin nung batang-bata pa to si Terrence Crawford. Kayang-kaya siyang talunin ni Manny Pacquiao dahil kalakasan ni Pacquiao noon. At eto bagito. Ang hindi naiisip ni Bob Arum, eh ano kung matalo ka kay Pacquiao, sisikat ka pa rin kung maganda yung pinakita mo, diba? Tignan mo si Canelo Alvarez ngayon. Oh, si kanino lang ba natalo si Canelo Alvarez? Si Canelo Alvarez ay natalo lang kay Mayweather. Pero nalaos ba si Canelo Alvarez buhat na natalo siya kay Mayweather? Hindi. Dahil pwede mong ipagmalaki yun na ang tanging nakatalo lang sa'yo ay si Floyd Mayweather at bata ka pa nung tinalo siya ni Floyd Mayweather. Dapat ganun yung nangyari. Matalo at manalo si Terrence Crawford kay Manny Pacquiao, eh makikilala pa rin siya ng tao na dakilang boxer. Yan yung pinagkait sa kanya ni Bob Arum hanggang sa makaalis na si Manny Pacquiao sa Top Rank, nasa kabilang bakod na ng PBC, wala na yung oportunidad na yun para kay Terrence Crawford. Okay, ano pang may offer ni Bob Arum ngayon? Wala, unless na si Terrence Crawford ay tumawid bakod para labanan ang mga sikat na mga superstar ng welterweight sa PBC. Walang mangyayari sa kanyang legacy dito under ni Bob Arum sa Top Rank. So hanggang sa muli, Bad Aratiles po.